Maglagay ka ng kaunting sarsa ng paminta. Ipinakita sa akin ng tubero ang trick na ito. Pagkatapos kong matutunan ito, hindi na ako nagkaproblema sa bahay ulit. Kaya, para magsimula, ilagay natin ang mga 10 ounces ng tubig sa isang lalagyan. Kailangan tubig ng gripo. Pagkatapos nun, kailangan din natin ng dayap. Hatiin ang dayap sa gitna at pagkatapos ay pigain ang katas nito sa lalagyan. Ang citric acid mula sa dayap ay mahalaga para sa recipe. Sa huli, ipapakita ko kung paano at saan ito gagamitin para makuha ang pinakamahusay na mga resulta. Pagkatapos pigain ang dayap, oras na para magdagdag ng isa kutsara ng baking soda. Ngayon, haluin natin. Susunod, magdagdag ng 3 kutsara ng suka. Ang ginagamit ko ay puting suka, pero pwede kang gumamit ng kahit anong gusto mo. At sa wakas, magdagdag lang ng sarsa ng paminta. Magdagdag ng 3 kutsara, haluin mabuti. At mga kaibigan, hindi na ako nagkaproblema sa bahay ko ulit pagkatapos kong simulan ang paggamit nito. Sobrang kapaki-pakinabang ito at talagang epektibo. Kapitbahay nagpapasalamat dahil itinuro ko ang trick na ito. Ang paminta ay may napakagandang antioxidant na kapangyarihan na pumipigil sa pag-aanak ng ilang insekto tulad ng mga ipis at lamok. Sobrang nakakabilib itong trick na ito. Sobrang nakatulong ito sa akin dito sa bahay. At sigurado akong makakatulong din ito sa iyo. Kaya, pagkatapos haluin ng mabuti, handa na ang recipe. Ang kailangan mo na lang gawin ngayon ay ilipat ang buong halo sa isang spray bottle para mas madali ang pag-apply. Kung wala kang spray bottle sa bahay, pwede ka ring gumamit ng plastic bottle na may butas sa takip. Ngayon punta tayo banyo, ipapakita ko paano ito gamitin. Ang kailangan mo lang gawin ay ilapat ang halo sa mga drain ng iyong banyo. Siguro nagtataka ka na ngayon kung bakit ko gagawin yan. Mga kaibigan, gamit ang halo na ginawa natin, mawawala na ang mga ipis at mga langaw sa banyo ng tuluyan. Tama yan. Yung mga insekto na yan kahit na hindi nakakasama, nakakabother sa napakaraming tao. At walang silbi ang pagsara ng mga bintana dahil ang hindi alam ng marami ay galing sila sa mga drain. Kahit nahugasan mo ng mabuti ang banyo, hindi pa rin ito sapat dahil kailangan mong pumunta mismo sa lugar kung saan sila nangingitlog. At sa simpleng pag-apply lang ng halo na ginawa natin, hindi mo na sila makikita sa bahay mo ulit. At kung mas gusto mo, pwede mo rin itong ilapat sa lahat ng drain sa bahay mo, tulad ng sa kusina, sa bakuran, at iba pang lugar. Ito, halimbawa, ay puno ng mga ipis. Dito sila nakatira. At ngayon, wala na akong problemang yan. Lahat ng ito ay dahil sa makapangyarihang halo. Pero dapat mo itong ilapat sa mga drain ng banyo kahit papaano dahil dito ang pinakamaraming insekto. Kailangan nila ng madidilim na lugar para mabuhay ng maayos.
Sigurado akong magugulat ka sa mga resulta na dala ng hack na ito. Panatilihing malayo ang lahat ng insekto tulad ng ipis, langaw, at langaw na maliit simula ngayon.